Ayan, magandang umaga mga idol. Ah, kami po ay papunta na po sa Fishport. At mangangarga na po kami ng yelo. Pagkakaalam nyo guys ay ano na, dito na po tayo sasama sa Pamiwasan. Dito na po tayo sa Pangulong. Kaya para mas ma-update pa po natin yung ating Facebook saka YouTube. Ayan, dito na po kami. Ah, ito pa guys, oh. Dito po kami ma, ano, mapisto at medyo ano doon, medyo sikip. Dito banda sa Malayo-layo, nakasiris naman po ay walang problema. Ayan na po guys, kami po ay nandito na po yung ano, mga yelo po na galing pong Fishport. Ito na po, inalagay na po namin sa bodega. Ayan.
Uwe. Ba. Sarap ng yelo, may tubig, ay.
Ilong may tubig.
Oo.
Tik, ito muna.
Warak na pa siyan.
Crack na yun.
Umiikra.
<coughs> Yan guys, uh, bali po ito ay forty-five bloke daw po ito. Ang ikakarga sa bangka po na itong kasa. Ito po yung mga karas na po itong yelo. Oh.
Puro keras talaga. Naga,
Tambak na ng ano dito, crash dito.
Crash!
naghahati pala ng ano, buo. Naghahati.
Bago pala.
Mm.
Hindi mo na kami yung
Ha?
Pag-ilaw.
Saan?
Eldin. Pero?
Pare, masarap eh, kain ng kinilaw.
Nel!
Ito na guys, ito po yung malaki na po itong yelo. Kanina po ay crash po yung kinakarga.
Huwag yun naman yata sinik.
Una-una. Ngayon po ito yung malaki na.
Huwag na naman po.
Ayan.
Five times ba ito yung mato eh? Wala yung report. Back to the ball game. Ngayon, magsabo. Sako, Nigo, sako. Nigo, sako.
Patayin ko.
Hindi na katawi na sa bangka.
Iwa dong ka. Para vlog ka vlog.
Lang.
Para makita ba?
Yan na ako.
Yan po guys, uh, kunti na lang po ay puno na po ang aming dalawang bodega na pinaglalagyan po ng yelo.
Hindi sila sa lupa. Hindi man ng makina. Tagumpay ang pagbinta, ang pagbinta ng isda. Ito yan. Wala ka ba? Puro sila tao. Mandar.
Eh, balik ka na sa ilaw.
Ay.
Oh, ah, wala mo na ilaw.
Ah.
Wala pa kasi. Wala sila sa.
Oh, ba't kasama na si Rap Rap ah?
Rap, rap.
Si Rak Rak.
Hindi pala kasama si Andrew?
Saan?
Kay Aldin? Andot?
Saan din?
Si Andot? Yan, kay...
Ah, dito kay...
Kay Aldin ba? Hindi pala si Andrew. Madami taba dyan eh.
Aba. Ito po yung pangalawa pong bodega yun. Kunti na lang din po ay puno na.
Ha? Hindi daw marunong magluto na yan. Marunong kuma marunong kumain.
Kain na naman.
Marunong kumain daw, marunong magluto.
Luto.
Napupuno na ang aming budiga ng yelo.
Kunti na lang ay.
Marunong kumain daw, mar ay marunong kumain.
Sunod, puno na isda ito.
Sarado. Yeah. Ay, talaga guys, oh, kamadang kamada po talaga eh. Iba ang kamada sa Pangulong.
Ibang kamala sa pulong.
Hmm, pasik eh.
Dito pala ito nabigay sa akin.
Pati. Dati.
Dito hingi na rin sa kay ng takbalahan eh.
Aba.
Balik yata ito ko, alas ako na nga lang. Sige pa, ay mo.
Aba, sino?
Yutan.
Ginanaan ka! <laughs> Kondisyon ka ngayon ah!
Puro na eh.
Sabi ko happy! Iya.
Puro na yung isa eh. Dalawang balik na lang.
Kondisyon na. Naka-score yata. <laughs> Pick. Ice pick, ice pick, ice pick.
Ubos. Ano pala?
Ano lang? Anim, two.
Lalay mo na, lalay mo na dyan.
Walo. Walo na lang. Atras. One, two, three. Ito na lang pala.
That's it.
Kwarto siya doon. Yung inyo pati mga kaikan.
Ayan guys, uh, matapos na po kami mag mangarga po ng yelo. Bale, forty-five bloke po ang karga na itong bangka. Ito po yung huling ano na po, huling hakot.
Ay, kay kilo.
Hindi na po natin malos mabidyoan dahil siyempre tumutulong din tayo eh.
Ayan. Pausay.
Ano po ang aming ano?
Tama mo to kayo ba?
Hindi na maangat.
Tirahin mo. Walang bawas. Tapos na eh.
Huli po namin itong ano, hapit ng yelo.
Ah, batay pa.
Wala na ba?
Ano po.
Salamat naman.
Tapos,
Eh, eh.
inay.
Sabi ko lang eh, walang bawas.
So mag-video. Ikaw mag-vlog. Abo kinalawan eh. Papalakas. Ah, pinsan po, papalakas.
Kana! Oh! Ba kay kano? Ayan na.
May kinilaw pa po.
Wow. Ugod mga kabaho.
Wow!
Oh, aba.
Ayos. Sili lang ang kulang.
Mm.
Yummy!
Yummy yan eh. Sili lang.
Silo na.
Luto na yan. Pampadami na, pampadagdag.
Ah.
Na naman. Palakas pa ito.
Ang palakas.
Nako, malakas na naman si Nico ba?
Sana nga ay nandito.
Inay.
Malakas na naman!
Oh.
Malakas na naman si Nico!
Nangunguna!
Sumunod sa akin ay.
Laging nangunguna!
Iba, iba talaga. Ang una sa trabaho, no? Iba talaga ikaw ni.
Ah, naman itong bodega nito.
Yan ang krudo nito! Ay, stick ka. Yan ang krudo!
Ay, ito una sa akin si Nico.
Ay, bayan na.
Wala na siya doon! Malapit na, mga isang kapit na ngayon. Ah,
Ano, spec?
ha?
Masubo mo na.
Ano ba, diretso diretso na
Saan?
Oh, ano?
to, mga kada. Di ano lang. Patong na lang.
Ano, speakan pa?
Kapanang
Ano po, ano, nangangarga na rin po kami dito ng ano, ng krudo.
Gasolina yata yun pare. Para may tali yan.
Ito may taling istro.
Oo.
Gasolina. Ito gasolina. Ayun mo na dyan, maestro. Udo. Maestro. Gasolina daw.
Yan, may mga tali na ano. Bato.
Krudo.
Pero may mga tali lang dyan ay. Ay, ka. Para daw karne sa Nico ay.
I speak.
At least, talaga hindi uh,
Ano, Jay?
iba-iba ng lagayan eh.
Jay?
Parudo eh yan.
Mga tali na to.
Pasok ko na.
Gasolina yata yan.
Ito gasolina.
Hindi yan, ito matataas ang gasolina ah.
Tali na yan ha.
Doon, nakakutin niyo doon sa kabila. Iba.
Hindi pa tata?
Oo, dito sa kabila.
Ibang iba, sini ko buwabana.
Ayan po guys, ah, kami po ay tapos na mga karga. Kasama na po na yung mga krudo, yelo. Ayun na guys, at arangkada na lang po ang kulang namin dito bukas. Bukas po ata ng maga ang aming arangkada puntang Pacific Ocean. Ah, puno na po lahat guys yung mga ano, bodega namin. Yung dalawang bodega po, yung po pinaglagyan ng yelo. Saka yung malaki naman po na pinaglalagyan po ng parilis ay ilang piraso lang din po eh. Bali po forty-five po ang karga po ng bangkang ito. Ito guys, para tapos.
Dalawang ano na yata eh.
Dito sila man. Ma'am, kaya. Eh, mo lang dumating kami. Sige, doon kagad, doon kagad sa bodega.
Isang buwan.
Yun lang, bye.
Diyan naman si Bangis.
Bakit natawag si Bangis?
Dalawa lang kami ni Niji. Check na kami dito sa bodega ni
Sino yun?
Bawal sama yung mga yun.
Na.
Talaga.
Nasa kabila yung iba.
Hindi maano yung ano, hindi talaga yung talaga ng mga...
Kabila na yun.
Ah, wala to.
Kabila na lang yun.
Sige.
Ayun, sa amin yun.
Buti ba si Nico? Kahit walay patay, hindi. Nakapulot na sa ako.
Ay, matapos na siya ng yelo.
Yan.
Ito, para sa kilo.
Ilan lang? Ilan lang natira?
Hindi yung dalawa.
Ito na lang, dalawa.
Man.
Pirma na.
Dalawa na.
Lakas ni Nico ba?
Lakas talaga yan.
Lakas kumain.
Lakas kumain.
Ito kayo sa.
Mga mulobi si Ate, mga mulobi si Ate Marian.
Apa?
Pag nasa bayan mo, hindi nakain.
Iyo.
Magluto man ng ay
Ako, di nakain kayo na. Kahapon nga nakikita ko yung...
Yung ang tanghalian ko doon ay gabi na.
sa pagka ano man ng kinilaw, nakuha naman.
Ayan po guys, tatakpan na po yung aming pangalawang
Kaya
Sa bangka lang ako nagdadami ng kain.
bodega sa unahan.
Meron yung sao.
Ay, sige, Jo. Jo. Ito sa loob. Okay. Okay.
Dali.
Diyan sa isang Manila. Ganun pa pa. Ay, dito na tayo sa Pwede. Baba naman tayo doon, ah.
Gakot naman tayo bato. Ha?
Bababa tayo doon. Bumili, sama ka baga.
Yan, baka. Baka
Baka
Kaya Edward, oy, sabi ko ay. Edward, narinig na dyan.
Pa.
Naka, iyo oras na.
Oo. Buti kita pa guys yung ano, kalis yung tatak kayo.
Yan guys, ah, dito lang po magtatapos ang ating pagbablog. Maraming pong salamat. Sa susunod po ulit, sana po ay suportahan niyo po ako sa aking mga vlog. Para po, at i-follow niyo na rin po ako para update po kayo sa ating mga video. Pati po sana, padalaw na rin po sana dito sa ating uh, YouTube channel. James T V po ang pangalan ko po sa ano, sa YouTube. Ayan guys, uh, tapos na po kayo mga karga ng bato saka mayelo. Bali, dalawang libo piraso daw guys itong ano, kargang bato po namin.
Wow!
Uh,
Natapos!
hindi lang po na video na kulang kami sa tao sa taas, ayan eh.
Oo.
Ito po ang kaming kinargang bato. Oh, sa likod dapat limang sako pa yun. Saka ito. Saka pwede pa po dito sa ano, oh, sa gilid eh. Mga bato po namin karga. Ito po, oh. Hindi ko lang po na video kanina. Kailangan po ng tao. Kaya wala po magbibideo sa atin. At mga nasa baba po sila ay naghahakot po ng bato. Yan, basta guys yun ay ano, bali dalawang libong pirasong ano, bato. <laughs> Ayun lang guys, at kami ano na, kami bababa na sa bangka.
Malapit! Video!
James, nasan yung ano?